Ayun guys, ang mapagpalang araw sa ating lahat. Sana okay lang kayo. Eh, dito sa atin na ayan, patapos ang bagyo, medyo merong hindi maganda nangyari. Eh, bumagsak yung malaking puno. So, ayan. Mapapansin nyo, maingay. At tumawag ako ng rescue para i-clear yung malaking puno na tumba. Salamat na lang at nasira lang yung bakod. Hindi sumemplang sa bahay. Ito walang taong nasaktan. Walang nasaktan na tao dito sa bahay. Ito yung isang bahay na ano, medyo bandang likod namin. Tumawag tayo ng rescue kasi nabagsakan ni bagyo yung ano to, yung malakas na bagyo, si Uwan. So yung maingay, nagche-chainsaw. Tumawag tayo ng rescue. Ayun, sana sa inyo walang ganito nangyari. Yun, putol na. May dumating na rescue. Yan, may rescue team. Rescue ng Olongapo tsaka Coast Guard. Yan, mga Coast Guard rescue. Yun oh. Dumating si Kap.
Clear yan. Morning, Kap.
Good morning po. Good morning.
Ano to, Kap? Tanong ko lang po.
Aba.
Itong kahoy na ito, kukunin po ng palto.
Hindi naman po. Sa inyo yata ito.
Baka nausog.
Okay na yan?
Ay, ay, ay,
Ayan, na-clear na ng mga rescue. Laki ng puno. Tanggal isang yero natin. Yan. Na-clear na nila.
Ito yung kabilang bahay, butas-butas yung bubong. Ayan. Ang laki ng butas. Ayan pa. Ayan. Ito yung sa atin. Nadali. Tapyas. Ayan. Pasensya na, maingay at nagche-chainsaw. Ayan, mga tropa natin. Tropang rescue. Tropang Old Cabalan. Eh, tropa, kaway ka muna. Ito yung mga rescue natin ng barangay. Tapos sa taga NDRRMO, may dumating din. Sila yung tumitira ng malaking puno. Hindi tayo makapunta ron kasi medyo delikado. Nakasandal na lang sa bakod yung ano, malaking puno. Ayan. Ayun, na-damage yung bubong. Tanggal yung yero. Tapos yan, yung mga gutter, yung gutter nadamay. Yung gutter, sinecure ko na, yun. Yan yung gutter. So yun, nandito tayo sa kabilang side ng bahay. Ayan, na-damage yung bakod. Marami rin nasira. Ayan, yan yung mga pinagputulan na nila. Yeah. Ayan guys, yan yung mga rescue team natin ng NDRRMO, Fire Rescue. Laki ng puno. Grabe. Ayan, kabilang bahay na damage din. Yan ang mga damage na nangyari. Bakod, bahay, bubong. Ayan, yung mga rescue natin nagpuputol. Nandito tayo sa kabilang side. Mamaya doon tayo sa isang side sa pinakapuno. Pakita ko sa inyo yung pinakapunong nung natumbang kahoy. Yan. Ayan, ang damage. Damage ng bahay. Eto guys, ito yung mga rescue natin ng ating barangay. Sir Wilfred Auta, tsaka yung isang tropa natin. Ayan, kita nyo kung gaano kalaki ang puno.
Hindi pala ano, alanganin.
Yan.
Mas lamang dito kasi may
Ayan o, tignan nyo gano'ng kalaki yung puno.
Bagsakin natin yun doon.
Yan, yero.
Hindi, kung kamamatay naman ng tao, di ba?
Hindi, oo.
Ganun lang naman yan eh,
Ayan, yung mga rescue natin ng ano yan sa city. Galing sila city.
Common sense na lang yan.
Oo nga eh.
Ako, yung puno ng kamatis, yung maliit pala, pinatay ko na eh.
Yun ang delikado sir, puno ng kamatis.
Oo.
Ay, tignan. Tignan nyo kung gaano kalaki ang puno na yan, oh. Yakapin ng tatlong tao.
Kiwi, kiwi. Puno ng kiwi.
Ayan, oh. Yan ang puno.
Dalay mo na. Eh, ay, nang binuhay mo yung kiwi.
Oo.
Ano, pre?
Yeah, merienda time. Merienda ng ating tropa.
Oo, wala kang black.
Hindi pa nawala yung pagod ko sa mga operasyon nakaraan.
Bili kita ng black, gusto mo?
Ano pa gobyerno nga, diya?
Panalo pa rin.
Olongapo Fire Rescue. Yan ang dumating sa atin. Pangalawang balik na na yan guys. Dati nung kinabukasan, pinakat natin yung mga puno. Mga sanga. Yan. And guys, andito na tayo sa part na delikado dahil pinuputol yung malaking puno na. Yung pinakakatawan. Kaya dito tayo sa malayo. Ayun. Yan ang part na delikado. Kasi nakatukod yung dulo-dulo niyan, puno tsaka dulo. Kaya tinira nila sa gitna. Nagdalawang cut. Ingat, ingat mga tropa. Ang laki niyan mga kaibigan, yung puno. Yakapin ng tatlong tao.
Before at after.
Yun guys, tapos na nila, na-chop-chop na nila. Ayun, ang daming kahoy. Yun ang gagawin natin dito ngayon. Ayan na guys, na-chop-chop na nila yung puno. Ayan, yan yung malaki kanina. Ayan. Ang dami. Yeah. Ayun. Naubos. Naubos yung puno. Ay! Bakit?
Yung sa ano yan?
Eto si Sir, si Bossing. Yan sila yung mga pumutol ng puno natin. Mga rescue natin yan. Magigiting na rescue ng Olongapo.
Papirma mo sa kabila. Pirma lang siya dyan.
Wala yung tao yata dyan, sir.
Ah, wala?
Di, kay sir na lang.
Kaya lang, sir.
Ako na lang.
Oo.
O, kaway ka muna, sir.
Kung ano masasabi niyo, sir?
Ayan. Ayan si Bossing. Yan. Okay, salamat sa mga rescue natin.
Oo, ayusin ko lang ng mamaya.
Rescue ng Olongapo at ang ating barangay. Ngayon, ako naman ang mamumroblema nito kung paano tanggalin itong mga to.
Wala na yan, oh.
Sige po. Salamat po, salamat. Buti walang nadisgrasya.